Bago ka kumain ng okra, panoorin mo muna ito. Alam mo ba na maaari kang magkaroon ng swerte sa buhay sa pamamagitan lamang ng pagtatanim ng okra? Ang okra ay tumutukoy sa wood element at ang wood element ay tumutukoy sa paglago at sa pera. Kung nais mong malaman kung paano mo ito gagawin upang ito ay magdulot ng swerte sa iyo, manood ka hanggang sa dulo ng aking video. At kung ito ay makakatulong sa iyo, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod na video. Okra. Ito ay nauugnay sa wood element at sumisimbolo ng growth, vitality at flexibility. Mga katangiang likas sa elemento ng kahoy. Sa feng shui, ang wood ay kumakatawan sa enerhiya ng buhay, sigla at kakayahang umangkop sa paligid at naglalaman ng paglago at pagpapalawak. Ito ay may kinalaman sa pera. Para makamit ang swerteng hatid ng okra, ilagay ito sa east area ng tahanan. Maging ito ay nakatanim sa lupa o sa paso, sapagkat ang east ang tumutukoy sa sigla at lakas ng iyong pamilya at ganoon na rin ang pag-akit nito ng swerte para magkaroon ng iba't ibang uri ng swerte sa buhay. Ang ibig sabihin, ang mga negosyo ay lalo pang lalago at makakahanap ng maraming paraan para kumita ng pera. Makikita ang pag-angat ng kita sa negosyo at ito ay magiging malaking ipon. At maaari ito maghatid ng mga panalong enerhiya, kagaya ng mga panalo sa sugal at maging sa raffle. Mga dapat tandaan kapag ang okra ay gagamitin natin bilang pampaswerte. Bawal itong ilapit sa mga uri ng halaman na ito sapagkat maaari itong magdulot ng kamalasan at mapapahina nito ang kakayahan ng okra na tumawag ng swerte para sa atin. Narito ang listahan ng mga gulay at mga halaman na hindi pwedeng ilapit sa okra. Pakatandaan mo ito kung nais mong yumaman.
Mga bawal ilapit sa okra dahil magdudulot ito ng kamalasan. Una, cabbage. Ang cabbage ay nakakasira sa vital chi ng okra at mauuwi ito sa stagnant energies at imbalance. Iwasan ito dahil magdudulot ito ng kamalasan at hindi ka yayaman. Pangalawa, kamatis o tomatoes. Ang malakas na pangangailangan ng araw ng kamatis ay maaaring makadaig sa enerhiya ng okra. Kaya't iwasan ito dahil magdudulot ito ng paghina at magiging harang ito sa mga swerteng maaakit ng okra. Pangatlo, wild daffodil. Ang pangunahing dahon nito ay magdudulot ng negative impact sa ating okra. Kaya't pakaiwasan ang mga halaman na ito dahil magdudulot ito ng kamalasan at ang ating okra ay mapipigilan ng pag-akit ng swerte para sa atin. Narito naman ang mga halaman na maaari mong isama o ilapit sa okra dahil tutulong ito sa pag-akit ng swerte at magpapalakas sa ating okra. Una, lemongrass o tanglad. Ang malakas na amoy nito ay nagpapalago sa okra at nagpapalakas sa kakayahan ng okra. Mahalaga na mailapit ito sa ating okra dahil ang halamang ito ay umaakit din ng swerte. Pangalawa na dapat ilapit sa okra, peppermint. Nag-iipon ng enerhiya at nagdudulot ng suporta at katatagan sa ating okra. Ang halamang ito ay dapat mayroon ka kapag mayroon kang okra para matupad ang swerteng hatid at makikita ang pagyaman sa atin. Ito ay sekreto na hindi alam ng karamihan. Tandaang mabuti, hindi sasabihin ng mayayaman ang kanilang sekreto sa kanilang pagyaman. Susunod, spinach. Pinakamalakas ang swerteng hatid nito sa okra. Mahalaga na mataniman ng spinach ang iyong okra para matupad ang swerteng hatid nito para sa atin. Arugula. Ang mabilis na paglago ay nagdudulot ng enerhiya sa okra, kaya't magdudulot ito ng swerte at mabilisang pagyaman sa atin.